Ito ang isa sa pinakamahalagang tingnan habang nagpapatuloy tayo. Many people seeking signs and biblical prophecy na nafu-fulfill sa mga dumadaan na panahon. It's not about fulfilling our curiosity. Ang pinakamahalagang masiyasat ay ang ating sarili, na magkaroon ng totoong relasyon sa ating Diyos at hindi maagaw ng kaaway ang atensyon natin papalapit sa Panginoon. Ang totoo nito kapatid, we are not just living in the last days. We are living near at end times. Napakalapit natin sa pagparito ng Panginoong Hesukristo. At marami pa tayong bagay na matutuklasan patungkol sa Biblia. Napakaraming revelation, mga misteryo na matutuklasan natin at papahayag sa atin mismo ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu simula nung tinanggap natin ang Panginoong Hesus. Isa na dito sa matutuklasan natin ay yung misteryo sa Tore ng Babel. At ano ang epekto nito sa mga huling kapanahunan. Ang Tore ng Babel, ayon sa Book of Genesis, it's talk about how the people has one language build a tower to reach into the heavens. Genesis chapter eleven verse one. Isa pa lamang ang wika ng mga tao dito. Sabi ng Genesis chapter eleven verse three hanggang four, ngayon, sinabi ng mga tao, magtayo tayo ng isang lungsod na may tore na aabot sa langit para maging tanyag tayo at hindi mangalat sa buong mundo. Hindi po nakalagay sa Bible kung gaano kataas po yung Tore ng Babel. Pero ang sabi lang ng Bible, gagawa sila ng gusali na aabot po hanggang sa langit. Hindi binabanggit na Biblia ang specific na height ng paggawa ng tore. Sinabi lang ng mga gumagawa that time ng Tore ng Babel na ito ay papunta o hanggang langit. It's a simply idiomatic expressions lang po na walang binabanggit na partikular na measurement patungkol po sa toreng gagawin. Maraming sumasang-ayon ng mga scholar na ang tinutukoy na tore sa Genesis chapter eleven ay malinaw na isang ziggurat o tore ng templo ng Mesopotamia. Kung tutuusin kapatid, historically speaking, sabi ng mga scholar aabot lang sa three hundred feet ang tore ng Babel. Mas maliit po kaysa sa mga tore natin ngayon o sa mga building na gagawa. Pero bakit pinatigil ng Panginoon? Di ba? Yun yung great questions na mas maliit ang Tore ng Babel sa panahon natin ngayon ng mga nagagawa nagtataas ang mga gusali. Pero bakit pinahinto ng Panginoon? Isipin niyong mabuti, ano ang isa sa pinakadahilan kung bakit kinakailangan pang bumaba ng Trinity para tingnan kung ano ang ginagawa ng mga tao doon sa Tore ng Babel? Genesis chapter eleven verse five hanggang seven. Now the Lord came down to see the city and the tower which the sons of men had built. And the Lord said, Behold, they are one unified people, and they all have the same language. This is only the beginning of what they will do in rebellion against me. Come, let us, Father, Son, Holy Spirit, go down and there confuse and mix up their language so that they will not understand one another's speech. Di ba mga kapatid, kung isipin nyo maigi, kailangang bumaba at tingnan mismo ng Diyos kung ano ang ginagawa ng mga tao sa loob ng Tore ng Babel. Pero hindi naka-specific sa Bible po kung ano yung totoong ginagawa po nila. Kasi hindi lang ito usapin na mataas ang gagawin po nila. Kung hindi, merong kakaibang ginagawa ang mga tao that time na naging dahilan ng pag-utlot ng paggawa ng Tore ng Babel at pagkakaroon ng iba't ibang lingwahe sa buong mundo. Sabi ko nga sa iyo kapatid, hindi po usapin dito yung height ng tore na naging dahilan para patigil ng Panginoon ng paggawa po dito at guluhin yung mga tao. Kundi pwedeng nakita mismo ng Diyos na ang mga tao sa loob ng tore ay merong illegally practice na ginagawa po para makapunta sa heaven. Kasi by opening up portals in the realm of the spirit, pwedeng ito yung nangyayari kasi sa panahon ng Genesis, meron na mga manggagaway, may mga demonic sacrifices na pong ginagawa ang mga tao dito, shedding of blood and sexual perversion. Alam nyo po yon, pagtawag sa mga iba't ibang elemento ng spirito, pwedeng nakita ng Panginoon kahit hindi naka-indicate sa Bible, pero pwede nating isipin, ito ay teorya lamang na nakita ng Panginoon kung bakit niya pinatigil yung paggawa ng tore. Biruin nyo mga kapatid, pwedeng gumagawa ang mga tao that time ng mga rituals, mga karumal-dumal, yung abomination sa Panginoon kasi makatarungan ng Diyos, meron siyang dahilan para itigil ang isang bagay o magbigay ng judgment sa panahong iyan. Hindi malabong posible po yung ginagawa ng mga tao sa Tore ng Babel kasi sa panahon natin ngayon, merong company na tinatawag na CERN. Ito ang lumalabas na issue. Sila ay nagke-create ng dimension para makapasok ang tao doon. So, ang CERN ay isang seeking answers company using most powerful particles accelerators. Sa madaling sabi, ito ay mukhang portal. Sa panahon po natin ngayon, ini-spread po yan sa mga movies, sa mga fictions, at ginagawang normal po ang mga bagay na yan. Kasi pwedeng merong behind po sa mga bagay po na ito. Alam naman natin sa panahon natin ngayon, marami ng pandaraya ang ginagawa ng kaaway para malaglag ang tao at mawala sa pananampalataya. Alam nyo, sa istorya ng Tore ng Babel, kung paanong gusto ng mga taong nagkaisa sila para magrebellion sa Panginoon. Hindi lang magkaisa para makagawa ng tore, kundi magrebelde sa Panginoon. Ito yung ginawa ni Satan nung siya ay binagsak mula sa langit. Isaiah chapter fourteen verse twelve hanggang fifteen, nahulog ka mula sa langit, ikaw na tinatawag na tala sa umaga. Ibinagsak ka sa lupa, ikaw na nagpasuko ng mga bansa. Sinabi mo sa iyong sarili, aakyat ako sa langit at ilalagay ko ang aking trono sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Uupo ako sa itaas ng bundok, pinagtitipunan ng mga Diyos sa bandang hilaga. Aakyat ako sa itaas ng mga ulap at magiging gaya ng kataas-taasang Diyos. Pero ang nangyari sa iyo, dinala ka sa lugar ng mga patay sa pinakamalalim na hukay. Spiritually speaking, ganito ang nangyayari sa mga tao. Gumagawa sila ng mga tore nila. Gumagawa sila ng kagustuhan nila kahit labag ito sa kalooban ng Diyos. Tingin ka sa paligid. Tama po ba?
Hail Satan!
Greetings. How may we recognize you?
Marami ang may ayaw sa kabutihan o kaya patungkol sa Panginoon. They are offended kapag sila po ay naa-address. Katulad na lang ng mga ginagawa nilang kasalanan. Ang mga tao, kapag na-expose ang kasalanan, galit na galit po sila sa Panginoon. It reminds us, katulad ng behavior ni Satan, walang ginawa kundi maging makasarili. Siya ang may akda ng kasalanan. Ito ang ine-spread niya sa mga tao. Kaya yung sobrang katalinuhan ng tao, may danger po dyan mga kapatid. Kasi sa huling panahon, lalaganap ang katalinuhan ng tao. Ito ang magiging dahilan para sila po ay mawala sa pananampalataya. Daniel chapter twelve verse four, But you, Daniel, keep this prophecy a secret. Seal up the book until the time of the end, when many will rush here and there, and knowledge will increase. Ito ang kapupulutan natin ng aral patungkol po sa Tore ng Babel. Huwag tayong gumawa ng sarili nating tore at huwag tayong lumakad ayon sa kalooban lang natin, kundi magtiwala tayo sa Panginoon. Magkaroon tayo ng personal na relasyon sa Diyos. Ito yung napakahalaga na dapat nating tingnan sa panahon po natin. Paalala lang mga kapatid, lumayo po tayo sa mga demonic symbols, sa mga demonic practices. Huwag maging biro po yung mga satanic na ginagawa po about sa mga bagay na akala natin na hindi po naapektuhan ng ating mga spiritual life. Pero ang totoo po nito, pwede maging entrance po yan for demonic possessions. Dahil darating ang panahon na kahit ang mga hinirang ay madadaya pa. I guess dito ko na po tatapusin yung video. Nagpapasalamat ako sa iyo kapatid na nakarating sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan at kung may tanong ka, let me know the comment section. Napapanood nyo po ito sa Facebook page, like and follow po kayo. Sa YouTube naman, subscribe po kayo at hit nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga i-release natin na video. Maraming salamat uli. Hanggang sa susunod na pagkikita natin. Ito ang inyong lingkod. God bless po.